Good morning, good morning mga amigo. Samahan niyo po ako magluto ng ating pananghalian. Ayan. Dahil naubos ang ating gas, sa kahoy tayo magluluto mga amigo. Mas masarap daw ang luto dito sa kahoy eh. Lalo na pagka mausok-usok na ganyan.
Wow!
Sunod natin ang ating manok. Pasensya na po at tinamaan ng araw ang ating lutuan. Hindi pa natin tinutubigan to mga amigo. Talagang para malasa yung manok na manok. Tinolang tinola. Shout out nga pala sa mga bago kong subscribers mga amigo. Salamat sa pag-subscribe. At medyo matagal tayong walang content. Busy sa trabaho. Ito, nag-content tayo. Nagluto tayo ng tinola. Gulay ang ating inihalo. Gabi. Ayun, kalabasa at pechay. Malasang malasa po yan mga amigo. Salamat muli sa pag-subscribe. Thank you, thank you. God bless us all.
At ito na po mga amigo, ang resulta ng ating nilutong tinola na hindi sili ang ating hinalo. Gulay po siya mga amigo. Tikman nyo. Napakasarap sa panlasa. Masustansya at masarap. Paborito ng mga kids. Yan. Yan lamang po at maraming salamat sa panonood. God bless us all.